Mga ka-hunter, kanina nung wala akong dalang cellphone, natuyuan ito, lumulutang na yung mga sugpo, alimango. Nakakuha na ako ka-hunter, inuwi ko nang sa bahay at binalikan ito. Kumuha ng yan, scissor net sa English, sa yudsod sa Tagalog. Naghihinayang ako na kasi namamatay na sila sa dami ng isda sana. Eh, pumapasok na yung tubig. Nakarecover. Kaya yung iba nabuhay mga kanter. Dati kanina mainit ito kanter, pinupulot ko lang yung namamatay na isda. Buti ito nakarecover, pumasok na yung tubig. <clears throat> Mga sugpo kanter yung nakuha ko rito kanina na hindi na video dahil hindi ko inaasahan na may isdang natuyuan dito. Dati naming palisdaan ito, hindi lang namin naiayos pa. <clears throat> Kaya sayang din nakapasok ang mga to. Sira kasi yung minggit niya yung botador sawag namin. Yan o, gumagalaw na rin sila. Di tulad kanina ka-hunter, sobra talagang init. Halos di makayanan. At least nabuhay pa sila. Yung iba nandoon na sa bahay kanter, yung mga sugpo at saka alimango. Hindi ko lang na video sa inyo kanina dahil walang cellphone. Mabuti naman at pumasok na yung tubig. Mamamatay na sana mga to. Oh, yung mga butiti nga oh, namamatay. Oh. Ito yung nahihilo pa oh. Sayang, malaga ka hunter. Yan, butiti, sobrang init kanina. Mga sugpo, mga kanter kanina, pinupulot ko lang. Medyo maliliit pa. Yung mga ganyan sa kamay, daliri. Maraming maraming salamat pala mga kanter sa panunood nyo. Kahit na pa isa-isa yung vlog ko. Sira na yung GoPro ko kanter, kaya pangit din mag-vlog na hindi nakikita sa ilalim kung paano hulihin. Order pa ako ng GoPro kung bago. Sira na kasi siya. Kaya ito na lang, simple-simpleng vlog na lang ngayon ang nagagawa. Ito talakitok oh. Sayang din yan. Kapapatay lang ngayon to. Kanina iniwanan ko kanter. Siya lang na maulam. Ilang pis pa nitong natuyuan kanter na initan. Dito sa kabila, dito ako nakakuha ng alimango kanina kanter. Yan sa mga kapatid ko. Niyaya ko sila, kung di ko na sana sila niyaya. Bumalik ako agad, nakuha ko mga to. Yan. Pinupulot nila yan mga kanter dyan. Diyan ako nakakuha ng alimango. Yan. Pagod lang kanter magsadsod.
Kung pagod na kayo, uwi na tayo. Total mayroon na doon sa bahay. Dapat kanina pa tayo nandito. Papasok na yung tubig eh, kaya nabuhay sila. Okay, thank you mga kanter. Susunod na naman.
Hello guys. Ayan na po. Ganyan ang panghuli po ni Kahunter ng isda sa ilog. Ay, maamot. Maamot alanom. Tumatalon na po guys ang mga isda at hipon.
Kada manalita.
Ginawa mo yung bulok na. Ito kami yung tipo mo.
Sayang. Oh, ligaw yung bato. Ampay. Dapat na ng on.
Ay, tila man. Pero yung ba ito sa pultikan mo yun ah? Tilapia. May upset eh, oh. Labi mo upset eh. Ay, buting ka. Ay, ay, sisi.
Ay, aray ko!
Fish!
Sipit yun.
Kailangan ka siyempre. Ito, ito, ito. Tilapia ka mo na ba? Pero ito labas. Ano na sa pati mo? Nasa pati ito, yan ito. Ibatar.
Pila na namin ano? Ang laban. Parang sinat na busi na. Then,
Kako ni Kuya Jimmy Jin.
Ha? Ay, sabi.
oh, tilapia.
Ay, ayan.
Maliliit kanter, sayang din, mamamatay lang kasi sila kaya kinukuha namin kanter. Masyadong mainit ang tubig.
Video mo.
Pwede na.
Ha?
Pwede na.